Ako nang humihingi ng tawad, Adelina. Para sa aking mga karahe.
Iyan na lamang ba ang maaari mong gawin, Hiroshi? Ang humingi ng humingi ng tawad.
Ano ang nais mong gawin ko, Adelina?
Maaari mong kausapin ang iyong Colonel Saito.
At ano? Anong sasabihin ko sa kanya, Adelina? Tigilan ang paghahanap kay Eduardo? Upang paghinaraan niya ako na wala na sa kanya ang aking katapatan? Adelina, hinihiling mo ba na karabanin ko ang aming Taysa?
Kung sa bagay, bakit mo nga naman gagawin yun? Eh magkakalahi kayo ng mga mananakop na yan. Kaya ikaw at ang pamilya mo ay mananatiling ligtas. Dahil tiyak kong hindi kayo gagalawin ng mga Kempeitai. Hindi ba? Ngunit kaming mga Pilipino, laging nasa peligro ang aming buhay.
Huwag mo namang niharahat, Adelina. Hindi rin mahalagay sa peligro ang mga buhay ng mga Pilipino nang walang sapat na basehan. Nagkataon lamang na ang ama ni Eduardo ay isang sundalong Amerikano. Kaya siya iniimbestigahan ng aming Taysa.
Ngunit alam mo na matagal na silang walang ugnayan ng kanyang ama at batid mo rin na kahit kailan ay hindi niya itinuring bilang anak ang kuya ko, hindi ba? Hiroshi, nakita mo ba ang itsura at sitwasyon ng Kuya Eduardo ko? Nakita mo ba yung mga sugat at pasa niya sa mukha at katawan? Nakita mo ba yon? Bahagi ba ng investigasyon nasaktan at pahirapan ang kapatid ko? Wala siyang kasalanan. Wala siyang kasalanan. Ngunit bakit kung ituring siya ng mga kalahi mo, tila isa siyang kriminal?
Sabihin mo ka sa akin, Adelina. Anong ibig mong gawin ko? Pag-akras sa aming Taysa? Hikayatin ang kapwa ko Hapones na gawin rin ito? Yun ba ang nais mong gawin ko, Adelina?
Ang sa akin lamang, huwag ka sanang maging bulag sa pinaggagagawa ng mga kapwa mo Hapones na yan. Huwag mo sanang tanggapin na lamang ang pagmamalupit na ginagawa nila sa aming mga Pilipino hanggang sa maging bato na yung puso mo. Dahil kapag nangyari yun, mawawala na ng pagmamahal at pagmamalasakit ang puso mo. At tatalikuran mo na maging ang pagkakaibigan natin nina Ate Teresita at ng aking Kuya Eduardo.